Ininstall ko na ang floating wall shelf para gumanda sa sala. Dumating na nga itong in-order ko na floating wall shelf, mga mare, kaya agad ko nang binuksan at tiningnan kung kumpleto ba ang mga laman nito. Matagal na nga itong dumating, mga mare, pero ngayon ko lang naasikaso kasi nga kailangan pa itong gamitan ng drill. Vini-visualize ko nga, mga mare, kung anong pwesto ang gagawin ko sa apat na piraso na iba't ibang size na wall shelf. Tinanggal ko na ang laman ng table, mga mare, kasi maaalikabukan dito kapag nag-drill na ako. Dito na nga ang naging workplace ko sa sala, kaya eto na yung pinapaganda ko. Sinusukat-sukat ko uli kung saan banda ko ididikit dito sa dingding. May mga sample designs naman na pwede mong pagtularan kung paano ang arrangement, pero depende pa din sa paglalagyan. Pumatong na nga ako ng bangko para lagyan ito ng tanda kung saan ko ba dapat ilagay ito mamaya at kung saan ko dapat butasan. Wala pa nga akong level tool, mga mare, para sana pantay ang pagkakalagay. Kaya puro tansyahan na lang ang ginawa ko at sinigurado ko, mga mare, ang aking sukat, kaya ginamitan ko na ng ruler para sigurado. Kasi mas mahirap magretoke lalo na at kailangan pang butasan ang dingding. Ako talaga, mga mare, ay kahit anong gawain ay nasubukang gawin kasi naniniwala ako na lahat ng bagay ay pwedeng pag-aralan. Kaya kahit itong pagkabit ng wall shelf ay kinarir ko na din. Wala naman kasi kaming ibang kasamang lalaki dito sa bahay maliban kay Papa na senior citizen na. Kasi nga etong si Daddy ay nasa barko pa. Matapos kong lagyan ng tanda yung bubutasan ay kinuha ko na rin ang hand drill. Buti na lang at meron ito si Papa. Mabigat nga ito, mga mare, kaya medyo mahirap talagang gamitin para sa ating mga babae. First time ko nga lang gumamit nito kaya kinakabahan din nga ako. Kumuha muna ako ng pako para lagyan ng konting butas yung ididrill ko kasi dumudulas siya. Dahan-dahan nga lang ang ginawa ko, mga mare, kasi natatakot pa ako at baka mapadulas yung hawak ko ay madrill yung kamay ko. Tinanggal ko na din nga muna itong table kasi madudumihan dito at malalaglagan ng dumi. Kailangan talaga, mga mare, ng matinding puwersa pag nagdi-drill ka kasi pag hindi mo ipupush ay matatagalan bago makapenetrate sa wall. Ang hirap, mga mare, kasi makapal yung semento. Tigil nga ako ng tigil at panay ang tingin kung nausad na baga ako. At talagang matagal pala siya bago mabutas. Kinuha ko muna yung nails para sukatin kung kasya nga ba sa butas. At mahaba pala yung nail na kailangan kong ipasok. Eto namang si Mama, mga mare, ay naturuan ako dito sa gilid at inapalakas ang loob ko na talaga daw matagal itong butasan. Ang tagal ko ngang mabutasan, mga mare, iring dalawang butas. Dini pala ang ay naubos na ang lakas ko. Tapos nilagay ko na yung pako at iring unang shelf. Nakailang retoke nga ako, mga mare, Kasi parang hindi pantay ang pagkakalagay ko. At ayun, ayos naman na. Sinunod ko na rin iring nasa itaas na butasan at talagang paubos na ng paubos ang lakas ko, mga mare. Iri ay padalawa pa laang ay bali apat lahat itong ilalagay ko. Inaisip ko nga kaya ko kayang tapusin ito. Pero dahil kabisado ko na ay mas mabilis ko namang naikabit itong pangalawa. At dini nga ni sa pangatlo ay talagang ako'y napanghina na, mga mare. Kasi di pala talaga biro ang mag-drill. Naisip ko nga, mga mare, ang hirap pala ng trabaho ng mga construction worker kasi kung ganito kabigat ang gawa nila maghapon, ay talaga namang pagod na pagod sila for sure pagkagaling sa trabaho. At dito nga sa patatlo pa lang, bali pang-anim na butas na ay talagang wala na akong lakas. Kaya nagpatulong na ako sa aking kasama din sa bahay. Tinuruan ko din nga muna at inumpisahan yung mga bubutasan niya. At siya na lamang ang aking pinagtuloy. Ganon din din sa pang-apat na shelf, siya na ang aking pinagbutas at talagang hindi ko na kaya. Masakit na sa braso at nakakaubos talaga ng lakas. Natapos na din sa wakas at tingnan nyo naman, mga mare, ang ganda na kahit wala pang nakalagay. Winalisan ko na muna kasi ang daming dumi at alikabok. Binalik ko na din yung study table at naghanap na ako ng mga pwedeng ilagay na pang-design. Nilagyan ko nga ng flower vase, ng painting, clock, at diffuser, at tissue box. Tingnan nyo naman, mga mare, ang ganda na dito sa sala. Mukhang aesthetic na ang datingan. Sulit na sulit talaga ang pagod, mga mare. Yun lang, bye!